Kumusta ka?
Naguguluhan po ako. Paano kung walang saksing magkagusto sa akin?
Mahal kita. Kung kailangan mo ng kausap, dito lang ako. Komplikado minsan ang buhay, no? Hinayaan namin ng daddy mo na maging komplikado ang buhay. Kaya may napabayaan kami na mahalaga. Pero may nakatulong.
Ano po?
Pwede tong maging kompas sa buhay mo. Sa Marcos dose trenta.
At iibigin mo si Jehovah na iyong Diyos ng iyong buong puso, at buong kaluluwa, at buong pag-iisip, at buong lakas.
Pwede bang may puwang sa puso natin ang mga bagay na ayaw ni Jehovah?
Hindi po.
Pinapaisip sa atin ni Satanas na lahat ng paniniwala at pagkilos ay tama. Pero kasinungalingan yun. Salungat yun sa kompas. Di ko masasabing kinabukasan mo. Pero tandaan mo anak, kung isa sa puso mo ang tekstong to, wala kang anumang pagsisisihan. Gusto namin ng daddy mo na maging masaya ka.
Nag-iisip-isip ako lately. Gusto kong gawin ng tama.
Ah, ano yun? Walang secrets, di ba? May nagawa ba ako?
Wala, wala. Hindi ikaw.
Hi.
Sunod ako sa'yo.
Sige.
May good news.
Ano?
Sinama ako ni Sir sa editorial staff.
Congratulations.
Siyempre, ikaw ang managing editor namin. Rebecca, bakit?
May sasabihin ako.
Sige. Kahit ano.
Di na tayo pwedeng magkita.
Ha?
Nirerespeto kong opinion mo. Pero
Pero ano?
Alis!
Ano, Rebecca?
may natutuhan ako. Hindi tama na lahat ng bagay ay pwede.
H- hindi ko magets.
Dapat meron tayong pamantayan ng tama't mali. Pag wala yun, wala tayong patutunguhan.
Anong kinalaman nun sa atin?
Justin, sinabi mo ng pansamantala lang ang gusto mong relationship.
Bakit, Rebecca? Ano bang ina-expect mo sa akin?
Wala. Pero sinisikap kong sundin ang pamantayan ng Diyos ni Jehovah sa tama't mali. At hindi ko matatanggap ang anumang bagay na labag doon.
Ano ba, Rebecca? Na naman. Hindi dapat makitid ang isip natin.
Hindi sa ganun. Tungkol to sa tama't mali at katapatan. Gusto kong gawin ng tama.
Pero paano mga project natin?
Merong mas mahalaga sa high school debates at school paper.
Rebecca, huwag mong gawin to. Best friend kita. Sundin mong puso mo.
Sinasabi ng puso ko na ito talaga ang tamang gawin. Ang gusto kong makasama, yung kapareho ko ng mga pamantayan sa buhay. Hindi pwedeng kahit sino. Um, ayoko na sa pamantayan mo.
Aga mo ah. Tumawag boss mo?
Okay to. Pwede na. Ito.
Ano yan?
Budget.
Oh, kape muna.
Pwedeng part-time ka na lang. O mag-resign.
Talaga?
Ito, sahod ko monthly. Ito, gastusin natin. Sa ipon at donasyon. Yung huling column para sa miscellaneous. Kapag tinotal mo, may sosobra pa. Ano pa kaya?
Damit natin.
Okay, damit. Uubra pa naman. Meron pa?
Alam mo, nagulat ako, pero mukhang pwede.
Ano sa tingin mo? Gawin natin? Realistic ba?
Kung noon, hindi ang sagot ko. Pero ang mahalaga, maipakita nating nagtitiwala tayo kay Jehovah. Kabado lang ako.
Para naman to sa mga bata.
Paano kung wala man lang tayong pangkape?
Gagawa natin ang paraan yan.
Promise?
Magbebenta ako ng gamit, mapagkape lang kita.
<laughs>
Maglista kaya tayo ng mga bagay na di na kailangan.
Hmm. Alam mo, nakaka-excite. Para nung bagong kasal tayo.
Sinusunod natin si Jesus.
Kung magbabawas tayo ng trabaho, paano yung ekstrang oras?
Para yun sa mga bata. At para maging mas masaya tayo, dalasan natin ang field service.
Sasabihin mo na kay Mister Okana?
Oo, mamaya.
Ready ka na?
Oo, medyo. Pinag-isipan at pinag-pray ko na.
Hmm, kabado ka?
Hindi.
Yung totoo.
Actually, parang nung haharap ako sa tatay mo.
Natatandaan mo nung tinanong ka niya, marunong ka bang maggatas ng kambing?
Oh, nagulat nga ako eh.
Hindi kita maintindihan, Thomas.
Kailangan ko lang hong bawasan ng overtime.
Maraming trabaho. Ipopromote kita.
Di ko kailangan ng promotion, Mister Okana. Sapat ng sweldo ko eh.
<laughs> Hindi tinatanggihan ng mas malaking pera, Thomas.
Sabi ko sa mga bata, hindi pera ang pinakaimportante sa buhay. Kailangan kong magpakita ng mabuting halimbawa.
Isa ka sa pinakamahusay. Pero pwede ka pa ring mawalan ng trabaho.
Kailangan ko lang humbigyan ng higit na panahon ng mas mahahalagang bagay sa buhay ko. Napapabayaan ko na kasi.
Thomas, gusto ka ng mga tao dito. Gusto kong trabaho mo. Pero ibang usapan na to.
Gusto ko lang ho, bawas oras sa trabaho. Kung bawasan ng sweldo ko, okay lang sa akin.
Okay, bawas oras sa trabaho. Anong ibig mong sabihin?
Walang regular overtime. Lalo na ho pag Wednesday at Thursday.
Mabigat yung hinihingi mo. Alam mo ba yon?
Sabi niyo, isa ako sa pinakamahusay.
Lily, mag-schedule ka ng interview, ASAP, para sa posisyon ng mechanical engineer.
Yes, Mister Akana? Yes, sir.
Sabihin mo sa akin, ba't mo ginagawa to?
Para sa pamilya ko.
May problema ba kayong mag-asawa?
Para ho ito sa buong pamilya ko. Kailangan nila ako. Kailangan ko sila.
Sana ginawa ko rin yan noon. Buo pa sanang pamilya ko. Lily, yung interview, para na lang sa second shift mechanic.
Okay, sir.
Thank you, sir.
See you on Monday.
What's up, Max? Musta ka?
Ayos lang, bro.
Ready ka na ba?
Marcus, susunod na yung sayo.
Okay, thanks.
Bro, magwawala si Basta. Kaya humanda kayo. Siguraduhin yung kakayanin.
Kailangan ba niyang gawin yun?
<laughs> Tol, yun ang gusto ng tao. Kaya yun ang bibigay natin sa kanila. <laughs> Ayos ba?
May tiwala ako sa'yo. Alam kong gusto mong gawin ang tama, anak.
Etong revision ni Basta sa lyrics.
Grabe, tol. Todo na to! <laughs>
Ba't mo gagamitin ang talent mo sa alam mong mali?
Tony, hindi itong nasa isip ko nung ginagawa ko to.
Teka, gusto mo ba o hindi? Ang daming nakaabang dyan, nagkakandara pang makapasok dito. So, gusto mo ba o hindi?
Tol, saan ka pupunta?
Marcos, magpagabay ka lang kay Jehovah palagi. Malayo ang mararating mo.
Wala. Wala akong patutunguhan dito.
Yaan mo siya. Nasa atin ang music niya.
Pwede natin yung gawin sa weekend. Doon tayo sa basement.
Paano na po kaya yung basement? Wala nang gumagamit.
Kumusta na kaya sina Brother at Sister Barrow? Miss ko na sila.
Ako rin.
Sana okay sila sa bago nilang territory.
Ah, tawagan po natin.
Tama. Sige, after ng study. Okay, start na. Becca, ready ng questions mo?
Opo.
Nico, nasa iyo ng camera?
Opo.
Bible, na kay Mami.
Kuya! Tara, Kuya! Nandun kami sa labas.
Anak.
Musta?
May na-realize po ako. At uh, gusto ko dito.
Gutom ka na. Paghanda kita. Pwede ba siyang kumain kahit start na tayo?
Oo naman.
Okay.
Anak, saktong dating mo. Gagawa kami ng report tungkol kay David at Goliath. Si Becca ang mag-i-interview kay Haring David. Si Mami ang eyewitness. Ako naman ang cameraman.
Ang kulang na lang, music. Paano kaya?
Pray po muna.
Tama. May gusto ba kayong isama sa prayer?
Pasalamatan natin si Jehovah na kumpleto tayo.
Sige. Pasalamatan natin si Jehovah na sama-sama tayo sa pagsamba bilang pamilya. Ang muling pagkakaisa ng aming pamilya sa pagsamba ay hindi nangyari ng biglaan.
Sorry na lang.
Nagsimula ito nang maintindihan ko ang sinasabi sa Deuteronomio sais sais. Bago natin maikintal ang salita ng Diyos sa puso ng ating mga anak, kailangan muna itong mapasapuso natin. Naghahanda akong mabuti para maging mas makabuluhan ang aming pampamilyang pagsamba. After five At ginagawa namin ito ng regular. Nang unahin namin ang espiritual na mga bagay,
Kuya, kaya mo?
naging mas masaya ang pamilya namin. Totoo, hindi ito madali. Pero sulit ang lahat ng pagsisikap.